Hi friends! Ito na yung part four at magsi-Cebu City Tour na kami. May nakilala kaming taxi driver at siya na nga yung kinuha ni Mod para nga mag-tour sa amin. Ayaw pa nga sumakay ni Paupau dahil may naaamoy siya sa taxi, nasusuka siya agad kapag ganyan. Uunahin namin puntahan yung pinakamalayo at yun nga yung Sirao Garden. Halos mga forty minutes nga yung naging biyahe namin papunta nga dito. At yung daan nga parang katulad nga din sa Baguio dahil pataas nga ng pataas. Yung entrance fee nila dito is seventy pesos, si Paupau naman ay libre pa. Pagpasok nga, bubungad agad sa'yo nga yung malawak na flower garden nila. Sobrang kukulay nga at ang gaganda nga din ng mga bulaklak nila dito. Marami nga din sila dito pwedeng pagpicturean katulad nga ng mga upuan. Meron nga din sila dito malaking kamay at saka yung mga windmill. Sobrang nga ding instagrammable ng lugar na ito. Dito pala sa Sirao, dalawa yung flower garden. Nauna nga ay tinatawag nga na Little Amsterdam at yun pala ay nandun nga lang din sa baba, malapit lang din dito. Kaya pala nagtataka ako kasi parang iba yung kanilang mga windmill. Pumila kami dito para makapagpa-picture sa malaking kamay. Pinaupo ko nga muna si Paupau at ayan nga, lahat na lang tumabi sa kanya, ikinausap niya. Ito nga mga kulay pink at yellow na bulaklak na ito ang pinakagusto ko. Sobrang titingkad kasi ng kulay nila. Pagkatapos nga namin mag-ikot-ikot, lumabas na din kami. At sa may exit, may mga tigdang ang souvenir. Bumili nga ako nitong ref magnet, forty pesos lang yan. Next namin pinuntahan itong Little Kyoto. Entrance fee one hundred pesos, then si Paupau libre lang ulit. Pasok nga namin, nakita namin itong kimono house na pwede nga mag-rent ng kimono. Para nga ganap na ganap yung pag-iikot namin dito at feeling nga namin ay kami ngay nagpunta rin na ng Japan. Nag-rent kami nitong kimono. Yung rent pala ng kimono is one hundred fifty pesos plus fifty pesos para naman sa umbrella. Sobrang cute na cute nga ako dyan kay Paupau. Bagay na bagay nga sa kanya yung kulay na napili niya. Gusto ko nga sana pareho kami ni Paupau, kaya lang sobrang haba ng mga pink, kaya ayan, walang twinning na naganap. <laughs> May dalawang klase ng tour dito, yung isa mountain tour at city tour. Pag kinuha nyo nga yung mountain tour, kasama nga itong Little Kyoto. Since nag-hire lang kami ng taxi, kami na nasunod sa mga pupuntahan namin. Then sobrang bait din talaga ni Kuya. Gusto niya talaga kami maikot nga din dito talaga sa Cebu. Siya pa nga yung nag-aalok kung saan pa nga pwede kami umikot nga dito sa Cebu. Medyo nahirapan nga ng konti paakyat yung taxi papunta nga dito sa Little Kyoto dahil nga ganyan ang pabundok na. At ganyan nga yung view pag nakaakyat ka na nga dito sa taas. Nung pumunta nga kami dito ay mag-aalas dose na, kaya naman tinatamad na nga itong si Paupau at sobrang init nga. Kaya na nga din agad at gusto na nga din kumain. Pagbaba nga namin, nag-order lang ako ng ramen at saka milk tea. Ito naman, paborito din kainin nga ni Paupau ito nga ramen dahil nga may noodles. Kaya naman kahit nga kainitan, ayan nga din ang aking in-order. At ayan nga friends, tara kain tayo. Thank you Lord for all the blessings. Nagtambay-tambay nga lang kami dito. Umalis na nga kami nung mag-aalauna na. Masarap din naman ditong tumambay dahil malakas naman yung hangin. Marami nga din dito mga estatwa at hindi ko na nga din napuntahan at ayaw na nga ni Paupau. Meron nga din dyan mga estatwa ng One Piece. Sa bandang exit nga, nandun nga din yung kanilang souvenir shop. Ang gaganda nga din ng mga souvenir nila. Hindi na nga ako bumili dahil hanggang fifty pesos lang yung allowance ko. Charot. Sunod naman namin pinuntahan ay ito nga Temple of Leah. Dito naman yung entrance fee ay one hundred fifty pesos. Then si Paupau, sixty pesos na siya agad. As additional fifty pesos para naman sa parking fee.
Maganda nga din dito at sobrang lawak at ang laki nga ng building. Medyo pahirapan nga lang din talaga makakuha ng magandang picture dahil sobrang dami nga ng tao. Wala naman kaming ginawa dito kundi magpicture lang. At ito naman si Paupau ay tumulong na nga sa mga nagmamap nga dito. Hindi nga pagmamap ang ginagawa, ayan nga sumasama naman sa mga nagpapapicture at nagtitiktok. Lahat ng mga naging kasabay namin dito sa Temple of Leah, o diba nadagdagan bigla ang inyong kamag-anak at sa lahat nga ng family picture ay kasama itong si Paupau. Hindi na nga din kami dito nagtagal dahil marami pa nga kaming susunod na pupuntahan. Sunod naman naming pinuntahan ay itong ang Taoist Temple. Dito naman libre lang pumasok at wala ngang entrance fee. Maganda nga din dito at sobrang nga din lawak. Dito naman pan second time na namin ni Mon. Napuntahan na namin ito dati nung una kaming pumunta dito ng Cebu. Re-required nga lang nila bago ka pumasok dito ay magsuot nga ng face mask. Then sa pagpipicture naman, dapat hindi mo maisama yung mga saints na nasa loob ng temple. Then itong temple ay nasa loob pala ng subdivision at kahit nga hindi ka believer ay pwede ka nga pumasok dito. Sikat na sikat nga din itong temple na to dahil nga sa ang ganda ng pagkakagawa ng temple nila.
Wala nga picture dito si Paupau masyado dahil naman nung gumising siya ay nung paalis na nga din kami.
Sa sobrang dami ba naman pinagagawa doon sa Temple of Leah, o diba napagod siya din. Sakto nga pagsakay namin ng taxi ay bigla na nga lang umulan. Sunod nga sana namin pupuntahan ay sa may Fort San Pedro at saka sa may Magellan's Cross. Balak pa nga din sana namin pumunta sa may ten thousand Roses. Dahil open area nga lang daw yun at sobrang maulan ay hindi na nga na din namin napuntahan. Tapos na nga namin yung tour at dito na nga lang kami nagpadiretso sa may mga bilihan ng pasalubong. Si Mod at si Prenny na nga lang yung baba dahil napakalakas nga ng ulan. Kinabukasan naman maaga kami nag-check out dahil uuwi na nga kami. seven forty pa naman yung flight namin, inagahan na nga lang yung pag-alis dahil takot nga kaming matraffic. Pagkadating nga namin ng airport, nagprint lang kami dito ng aming boarding pass. Na mag-aalas siyete na nga, ayan nga, pinaakyat na nga kami dito sa eroplano. Mga isang oras at kalahati nga ulit ang biyahe namin papunta nga ng Manila. At ganyan nga ulit kaganda ang aking nakikita dito sa aking bintana. At dahil nga buong biyahe ay natulog lang ito si Papo, ayan nga't nagka-energy na naman ang batuta. At pagkadating nga namin ng bahay, nang mahinga lang ng konti at nagrepack na nga kami nitong pasalubong namin sa mga ka-work ni Mon. At paano, friends, yun lang muna sa isang araw ulit. Thank you for watching. Bye!